Sa may mga taong may diabetes type 1, diabetes type 2, kakasimula pa lang ng diabetes, or matagal nang may diabetes, may mga sintomas katulad ng pamamanhid ng kamay at paa, or madalas sa pag-ihi sa gabi, pagod na katawan, pagbaba ng timbang, laging nauuhaw, mataas sa asukal sa dugo, makinig sa akin. Uminom ng Satochi upang makita ang epekto sa loob ng 40 days. Pagkatapos ng 10 days, mababawasan ang pag-ihi sa gabi at makakatulog na ng maayos. At pagkatapos ng 20 days, mawawala na ang pamamanhid ng kamay at paa. At pagkatapos ng 40 days, ang blood sugar ay magiging stable ng 6 to 7. Hindi na kailangan mag-alala sa mga komplikasyon ng diabetes.
At saka, ang aking ano po, 200, naging 154 na lang po kasi nag-take ako ng Satochi.
Ako ay gumagamit ng Satochi sa loob ng 2 buwan. Ako ay nagpunta sa aking doktor para magpa-check up at ang sabi ng aking doktor na ang blood sugar ko ay naging stable na. At ako ay nagulat sa bisa ng Satochi. Ako ay nakakakain na at nakakatulog na ng maayos.
Nung dumating ang Satochi, sinubukan ko up to 2 tube. Nagkaroon ng less ang aking pag-inom sa Satochi. Nawala yung pamamanhid ng paa ko, nag-less siya. Tapos yung gutom, medyo nag-less din. Hindi ako dati talagang kakain ako. Pag nagutom ako, eh, kain. Medyo nag-less din ng konti. Pati yung sakit ng ulo ko, nag-less din. Etong Satochi, nagpapasalamat ako na dumating sa buhay ko to. Dahil lahat ng naging naramdaman ko sa Satochi, sa katawan ko, nag-less siya.
Sabay na kami, so supposed to be 2 months eh. Kasi nung nag-order siya, tinatry niya ako, umeffective siya kahit hindi na ako nagti-take ng ibang medicine kundi ito lang, ano, ito lang Satochi. Nag-lessen, nawala yung mga pananakit ng katawan ko, na hindi na ako masyadong hina-high blood, di na rin ako nagti-take ng losartan para lang sa high blood. Isang take na lang, isang gamot na lang, ito na lang Satochi yung tinitake ko. Parang wala na talaga akong nararamdaman, kaya healthy lagi ako. Tapos ang mainam pa doon, lagi kang pinapawisan. Lumalabas talaga yung ano mo sa katawan mo na ayan, no, tingnan mo nyo nga, pawis na pawis. Kaya masarap din to. Kaya i-recommend ko talagang gumamit sila ng Satochi. Ito Satochi, walang side effect. Tsaka talagang, ano, tiwala talaga ako sa kanya.
Tandaan, sa sandaling makaramdam ng sintomas ng diabetes, katulad ng pagsakit ng ulo, pagsakit ng kasukasuan, hypertension, or pagtaas ng sugar level, uminom ng Satochi. Satochi is number one for diabetes.